Hello guys, ayan, mag-iigib tayo. Nasira yung power spray natin doon sa babuyan. <laughs> Malayo yung panggagalingan ng tubig. Wala pa tayong pangbili ng power spray. <laughs> Tiyaga muna tayo mag-igib-igib, guys. Ayan, bawat pakain natin, guys, dala tayo ng dalawang balde. Takpan natin para hindi matapon. Sakay natin sa kulong-kulong. Tiyaga. Tiyaga-tiyaga lang, guys. Yan, guys. Tuwing magpapakain tayo, karga ng dalawang balding tubig. Yan guys, buhat na naman tayo ng tubig. Dito. Ito yung babuyan natin. Ayan, nakarating na tayo. <laughs> Yan guys, sira kasi ito, oh. Umusok. Umusok itong power spray natin. So natakot naman na ako. Baka sumabog pa. So kailangan pangbili. Nasa 7,000 na yata yung ganyan. Pangbili muna natin ng feeds yung <laughs> pagbili niyan. Gutom na kayo? Hello. Wait lang, maglinis muna ako. Tipid tayo sa tubig. Tipid-tipid sa tubig. Ba't ang dumi mo?